Yan, yan, yan mga kaagham at mga kaisla, isang napakagandang araw para sa ating lahat. So ayan, so para sa susunod na video natin ay tuturuan ko kayo kung paano gamitin yung yung solar panel na mula sa Ahon sa Hirap. Ito yung panel na ginagamit na pang-charge dun sa ating electric fan, yung solar fan na na-avail natin sa Ahon sa Hirap. So tuturuan ko kayo kung paano ito magagamit na pang-charge ng ating cellphone. Yan. So ayan mga kaagham, so dito na tayo sa ating mahiwagang lamesa. So ang pinakang gamit natin para makapag-charge ng cellphone dun sa solar panel na ginagamit dun sa ating solar fan is bibili lang tayo sa Shopee nito. Yan. Eto siya. So siya ay isang USB quick charge DC to DC. Yan. Buck converter charging step down module. So ayan, kung titingnan natin, ayan, may apat na pagsasaksakan. Ayan, pwede tayo makapag-charge ng apat na cellphone para makapag-charge dito gamit yung solar panel na mula sa Ahon sa Hirap. Ayan. So bale ang input voltage nito is 6 volts to 32 volts. Ayan. Ang input dapat dito ay 6 volts pataas hanggang 32. Ayan. So dito natin siya isasaksak. So kung titingnan kasi natin yung solar panel, yung may cable siya na mula dun sa solar panel, ito siya. Ayan. So kasyang-kasya siya dito sa ating step down module. Ayan, pang charge ng cellphone. So ayan, ito lang ang kailangan natin. So isasaksak lang natin to dito. So ayan, subukan na natin agad. Ayan, mga kaagham at mga kaisla. Ayan, o saksak na natin ha. So ang output nito ay mga 15 volts yata yung nakita ko nung nakaraan dito sa ating solar panel. So ayan, tingnan natin kung gagana. So ayun, umiilaw na agad. Yan, umiilaw na agad ang ating charging module. Siyempre, para mapag-charge tayo, kailangan natin ng cable ng charger. Ayan, subukan na natin ano. Ayan, pakita natin. Nako, hindi abot. Batakin muna natin. Yan. So kung titingnan natin, umiilaw na siya. Yan, baka sabihin ng dadaya tayo. Yan. Umiilaw po yung ating step down module na nabili sa Shopee. Ito po ay 163 pesos. Ano eh. So mag-i-invest lang tayo ng 163 pesos para magamit yung solar panel na mula sa Ahon sa Hirap. Ayan, naisaksak na natin tong Charging cable. Ayan. O, ayan, pakita natin. O, connecta po sila, magkakakonekta. Ayan. Paikot natin. Ayan. Tapos kuha tayo sa pang cellphone. So, ayan. Ito lang gagawin natin. Sasaksak na natin. Yun. So, ayan. Nagcha-charge na siya. 66%. So, ito nga palang step down module natin is quick charge na. 3.0 tsaka 2.0. So, fast charger na siya. So, mabilis mag-charge. Kanina, na-charge ko itong cellphone na ginagamit ko pang video is 52% kanina itong ginagamit kong cellphone. Mga 30 minutes to 40 minutes lang, full charge na agad. So, ayun. So, ayan, gumagana na mga kaagham at mga kaisla. So, sana natuto kayo sa ating video. Kung natuto kayo, pakishare naman. Ayan. Maraming salamat po. So, ayan. Sa mga susunod na video natin, magbibigay ako ng papremyo. Ayan, para dun sa ating mga viewers na masugid. Ayan, masugid na viewers sa ating Facebook page. Ayan. So, ayan. Hanggang dito na lang mga kaagham. Peace!